Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang pagkaka-upset ng Washington Wizards sa Milwaukee Bucks. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang may nagawa nga na pong nakakagulat na record sa LeBron James laban sa Toronto Raptors. Bago pa man nga po mga katrops magsimula ang game ng Milwaukee Bucks laban sa Washington Wizards, ay inaasahan na nga po na madali ditong makukuha ng Bucks ang panalo since sila nga po ang mas malakas na koponan. Ngunit sa kasamaang palad ay natalo pa rin nga po sila dito sa score na 117-113 sa pagtatapos ng kanilang laban. Sa kabila nga po ng naitala ditong triple-double ni Giannis Antetokounmpo sa kanya nagawang 35 points, 15 rebounds at 10 assists ay hindi pa rin naman nga po ito naging sapat upang masungkit nilang panalo. Nakapagtala rin naman nga po sana dito si Khris Middleton ng 24 points, 9 rebounds at 4 assists, ngunit sadyang na-upset at natalo pa rin nga po sila dito ng Washington Wizards na pinangunahan na rin naman ni Corey Kispert na kumuha ng 27 points, Deni Avdija na nagtala dito ng 23 points, at si Jordan Poole na kumana rin naman ng 16 points, 4 rebounds at 13 assists off the bench. Kaya dahil nga po sa pagkapanalo dito ng Wizards ay umangat na nga po sa 15 wins at 61 losses ang kanilang kasalukuyang record, habang pagkatapos na rin naman nga po na matalo dito ang Milwaukee Bucks ay bumagsak na rin naman nga po sa 47 wins at 28 losses ang kanilang record bilang ikalawa pa rin naman sa standings ng Western Conference. Subalit dahil nga po sa kanilang nakakadismayang pagkatalo ay grabe nga po ang natanggap nilang pambabatikos mula sa mga fans, since isang patunay lamang nga po ito na posible pa rin nga po silang mahulog ng maaga sa darating na playoffs. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang may nagawa nga na pong nakakagulat na record si LeBron James laban sa Toronto Raptors. Matagumpay nga po mga katrops na naipanalo ng Lakers ang kanilang game laban sa Toronto Raptors sa score na 128-111 gamit ang napakadominanteng performance ng kanilang mga players sa pangunguna nga po ni LeBron James na nagtala dito ng 23 points, 4 rebounds at 9 assists, Anthony Davis na kumuha ng 21 points at 12 rebounds, D'Angelo Russell na nagtala nga po ng 25 points at 7 assists, Rui Hachimura na kumana nga po ng 14 points, 4 rebounds at 4 assists, at si Max Christie na nagtala rin naman nga po ng 12 points, 7 rebounds, 3 assists at 2 steals off the bench. At kasabay nga po ng pagtatapos ng kanilang laro, ay tuluyan na rin naman nga pong nalampasan ni LeBron James si Oscar Schmidt pagdating sa all-time scoring leader sa basketball history sa pagkuha niya dito ng kabuang 49,738 career points. And speaking of LeBron James mga katrops, ay sinabi nga po nito sa kanyang post-game interview na sa sobrang gusto nga po nila na makaangat sa standings ng West ay maglalaro pa rin nga po siya sa pangalawang game ng kanilang back-to-back since malaki nga po ang naitulong ng pagpapahinga nila sa fourth quarter matapos nilang matambakan ang Toronto Raptors.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.